Meron na naman isang LeBron fan page na nagpost ng isang katangahan na ikumpara ba naman ang isang Robert Horry sa isang Michael Jordan. Na sinasabi niya rito sa post niya na mas magaling daw si Robert Horry na nakakuha ng 7 championship ring kung ang pagbabasehan daw ay kampyonato. Pero ano nga ba yung pinagkaiba nila? Tara, tirahin na natin ito. Michael Jordan versus Robert Horry. Kung hindi mo pa alam, eh buo yung dibdib nito pagdating sa mga crucial baskets. Kaya pagdating sa killer instinct, marami sila nun, loaded sila. Pero may kaibahan sila. Si Michael Jordan, franchise player yan, superstar yan, at saka greatest of all time. Habang si Robert Horry naman ay isang role player na naging kakampi niya sa Houston noon na sina Hakeem the Dream Olajuwon at Clyde the Glide Drexler. Yan yung mga superstar ng Houston noon. Main man kumbaga. At dito sa Houston Rockets ay nakakuha siya ng dalawang championship ring. Nakakuha rin siya ng kampiyonato sa Lakers noon sa pangunguna ng tandem na Shaq and Kobe. Nakatatlong championship ring si Robert Horry naman dyan. At isa siya sa naging instrumento ng Lakers para sila ay mag-champion. Pagdating naman sa San Antonio Spurs ay naging kakampi niya sila Manu Ginobili, Parker at saka si Tim Duncan. Itong tatlo na ito eh, ito naman yung naging main man ng Spurs no. Kagaya sa Houston at Lakers, eh, kumana rin siya rito ng mga clutch baskets. At dito naman sa team na ito ay nakakuha siya ng dalawang championship ring. Sa kabuuan na may 7 championship ring siya bilang role player. Alam nyo na siguro kung ano yung pinagkaiba nila, ano? Di ba malaki ang diferensya nila? Pero pinakamagaling na role player ko yan si Robert Horry. At ang greatest of all time ko naman ay si Michael Jordan. Wala nang iba. Meron siyang 6 na kampyonato at hindi pa natatalo sa finals. Hindi niya pinapaabot ang Game 7. Game 6 pa lang, pinapanalo niya na. Ganyan kasigurista ang isang Michael Jordan. Ang pagkakaiba nila Robert Horry at Michael Jordan, si Robert Horry ay isang role player, habang si Michael Jordan naman ay isang franchise player. Yan ang kaibahan nila. Pero parehas kong idol yung mga yan. Kaya hanggang dito na lang mga bossing at mag-ingat po palagi.